Hello mga ka-farmers, welcome back to my channel. Ngayong umaga ay magtitimbang tayo ng manok dahil merong gustong bumili. Pero titingnan muna natin ito kung aabot ba ng kilo dahil yung order natin ay tigi isang kilo yung manok. So mga bata pa kasi ito. So subukan lang nating timbangin, alright? So umaabot ng isang kilo mahigit. So ito. So ito mga ka-farmers, palaging may bumibili sa atin. Mabilis maubos yung stock natin. So ayos ito dahil mga lalaki lang naman din yung binebenta natin. So dalawa at 1/4. So 2 and 1/4 at merong 200 grams. Itong dalawa. Ito naman, 2 and 1/2 and 100 grams. Okay. 2 and 1/2 and 100 grams. 2 and 1/4. So ito mga ka-farmers, yung ating buyer o yung bumili sa atin ay naisipan nila yung mas malaki. So ito, kumuha tayo ng yung 1.8 kilograms yung kinakailangan nila. Pero ito, isa lang ito at dalawang pares ng heritage breed at ito yung ating upgraded native chicken yung isasama natin. So ito mga native na manok, itong dalawa.
Itong dalawa naman yung heritage. Heritage. So ito na, ihatid na natin.